Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao, sa lahat ng kapatid sa Iglesia ni Cristo at sa lahat ng mga taga-subaybay ko, lalo na po sa mga nagsusuri sa Iglesia ni Cristo. Panoorin po natin itong landas ng buhay para kayo din man po ay makaunawa sa mga aral ng Iglesia ni Cristo. Mga taong naliwanagan at umanib sa Iglesia ni Cristo. I-play po natin. Yan na po, landas ng buhay. Naway maibigan ng aking mga taga-subaybay sa mga nagsusuri po sa loob ng Iglesia ni Cristo. <clears throat> Kapilya pa lang po, napakaganda.
Si Roel po.
<clears throat>
Magandang umaga. Okay, ang aralin natin ngayon ay tungkol sa mabuting kabataan. Ano ba mga katangian ng mabuting kabataan? Ang mabuting kabataan ay magalang at masunurin sa kanyang mga magulang. Pangalawa, marunong makipagkapwa-tao. Pangatlo, gumagalang sa batas ng gobyerno at higit sa lahat, madasalin sa Diyos. Ito ang pinakaimportante, mga bata. Kailangan marunong kayo magdasal para malapit kayo sa Diyos. O, sino sa inyo ang marunong magdasal? Itaas niyo ang inyong kamay. Sige, baba niyo na.
Mahal, dito ka na pala.
Kumusta?
Basta naman.
Teka, parang iba ata ang ngiti mo ngayon.
Hindi. Masaya lang ako. Kasi ito, unti-unti ko lang natutupad yung mission ko sa buhay. Yung magabayan yung mga bata sa pagkakaroon ng karunungan na magagamit nila para sa kanilang magandang kinabukasan.
Mabuti naman at nakukuha mo na yung pangarap mo na yan. Tagal mo na pinaghihirapan yan.
Oo naman. Siyempre tinutulungan mo ko eh.
Masaya ka naman nung puro lang Baka naman pinapagalitan mo sila araw-araw.
Oo naman. Uy, hindi naman masyado. Go! Okay, class. Tuturuan tayo ngayon ng religion ni Postulant Agnes.
Ma'am, magpapaalam lang po kami lumabas.
Oh. Bakit? Parating na ang magtuturo sa inyo ah.
Eh, ma'am, iglesia po kasi kaming lima eh.
Kasi sila po ay mga Iglesia ni Cristo.
Ano naman ngayon mag-iglesia kayo?
Eh, ma'am, iba po kasi ang tinuturo ng religion class po dito sa school kaysa po sa itinuturo ng Biblia.
Hindi. Pare-pareho lang lahat ng relihiyon. Pare-pareho lang yan sa Diyos.
Hindi po pare-parehas ang mga relihiyon. Po, ma'am.
Quiet! Ako marunong pa kayo sa akin. Ako ang teacher ninyo ah.
Opo, ma'am. Nasa Biblia po na meron pong tunay at hindi po tunay na relihiyon.
Tama yung bata.
At sabi din po sa Biblia, isa lang po ang tunay na relihiyon at ang iba po ay hindi tunay. Kaya hindi rin po sila pinapakinggan ng Diyos.
Tama.
At sabi din po sa Biblia, kung sino po ay wala sa totoong relihiyon, ay hindi po maliligtas sa araw ng paghukom.
Tama.
Hindi! Pare-pareho lang lahat ng relihiyon. Walang lalabas sa inyo, dito lang kayo. Naiintindihan niyo ba ako?
Sorry po, ma'am. Hindi po namin kayo masusunod. Sana po maintindihan niyo kami.
Aba! At lalabas pa rin talaga? Hoy! Bumalik kayo dito! Sinabi lang bumalik kayo dito eh! Di talaga kayo marunong makinig?
Yan po kasi ay mga Iglesia ni Cristo. Naturuan ng tamang aral.
30, hawakan mo mabuti! May kulang pa Sa iyon, wala.
Pinahiya ako ng mga iglesyang yun.
Galit si ma'am, oh. Dahil hindi mo pa naunawaan ng tamang aral, ma'am.
Babalikan ko sila. Makikita ng mga batang yan.
O, kain na sa domain. Dalawang itlog pa pala, Bea nga.
Pinahiya nila ako.
Balot mo na dyan.
Lagi ko silang bibigyan ng surprise quiz sa recitation. Tingnan ko lang kung hindi sila makakuha ng mababang marka. Okay, class, keep your things. Get one and pass. Bilugan niyo yung mga tamang sagot, ah.
Ma'am, di man po kayo nagsabi na magpapa-exam po kayo ngayon.
Ah, basta. Ako ang teacher. Ako ang masusunod, hindi kayo. No talking, no cheating.
Wen? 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 Wen, Wen?
Nakahiga, Nay.
Eyes on your paper.
Wen?
Nakahiga, Nay.
Bea, Marco! Hatid ka! Marco! Deliver mo muna sa lumot to!
Pasok, Nay.
Deliver mo sa lumot!
May mahuli lang ako sa'yo nangungopia, ah.
Pero living yun.
Silang lima, mataas ang score. At highest pa yung isa. Wrong. Manuel, what living organism get their energy directly from the sun through the process of photosynthesis?
Lunch po, ma'am.
Jenna, stand up. And these are called what?
They are called the producers po.
Uruel. What are phytoplanktons?
Phytoplanktons are microscopic marine plants, ma'am.
Chris. Phytoplanktons are also known as what?
Known as microalgae po, ma'am.
Not done yet. Jonathan. Give me the 10 parts of the plant cell.
Pila.
Okay, class. Isabit nyo dito sa table ko ang mga workbooks ninyo nang ma-check ko na at makita ko na rin kung sino hindi gumagawa ng assignments.
Alamin ko yan. Common ko yan. Buhay pa rin inay-inay ko. Kaya pa ako na ba ako dito? Tatlong pato kami dyan. Inay-inay lang. Hindi pa ako break na ako. Tatlong pato kami dyan. Hindi ko na alam yung tatlong pato. Kwento na tatlong pato. Hindi nila alam yun. Kuya
Isa lang po ang tunay na relihiyon at ang iba po ay hindi tunay. Kaya hindi rin po sila pinapakinggan ng Diyos.
Bakit kaya ganun sila mga tulad?
At sabi din po sa Biblia, kung sino po ay wala sa totoong relihiyon, ay hindi rin po maliligtas sa araw ng paghukom.
Ang babata pa'y ang tibay na ng paninindigan nila. Ano kaya tinuturo sa kanila sa iglesia? Hindi kaya totoo na binibrainwash ang mga bata sa iglesia ni Cristo?
Walang brainwash, ma'am. Kundi nasa Biblia po, aral ng Biblia ang tinuturo.
Ikaw na nga lang. Baka si Magalit si ma'am. Ano? Ano kayo? Sige na.
Ano yun?
Eh, ma'am, busy po ba kayo mamayang gabi?
Hindi. Bakit?
Pwede po ba namin kayong imbitahan?
Imbitahan. Ano yan? Party?
Hindi po. Pamamahayag po ng mga salita ng Diyos.
Saan? Sa iglesia.
Niluto pa.
Opo.
Anong
Kung wala po kayong gagawin mamayang alas 7, punta po kayo sa aming kapilya.
wala kapalit din ako kung ito kanina marami ng ulam ko na dito.
Diyan lang po yun na. Sa malapit sa palengke po.
Dagdag sa ulam no. Punta kayo, kumain na kayo, doon nakakain. May ulam doon. Dagdag sa ulam. Nakakanin. Okay na. Pero wala ko kayo. Alam na dyan, nagpupukuyan dyan. Ulam pa yung ilayin ah.
Thank you po, ma'am.
Ako, tatlong pato.
Salamat po, ma'am.
Sabi, niyakap ako ni Bakit. Sabi, bakit sabi. Kaya, sasabi na ako. Ang inay-inay po, buhay pa, tapos bakit kanya ako. Kaya sa karon, sa lupa rin doon, sa mga inay.
Pagkakataon ko nang makakita ng butas sa aral ng iglesia.
Wala lupit, tatlong pato.
Pamumukha ko sa mga batang na mali ang sinasabi nila.
Lupit ng inay. Sabi ko, tanong mo, yung mga nakapanood ko sa tatlong pato na inay. Kung magkaibigan ako, pwede ko na inay na inay, ay, pwede ka na kaibigan. Mura pa rin, tatlong piso, dalawang piso. Pero siya, mura pa noon. Tatlong pato, ito, tatlong pato, ibang ibang na lang ini. Palitan ng Dorito. Aring pato, aring ganito, ginamit na eh. Ba't may nanay na dyan? At Tagalog, Tagalog ko na lang.
Si teacher, oh, pumasok sa kapilya si teacher.
Kasi nahirapan na magmendari. Ay, may batang tao kaya, kaibigan. Tagalog ko na. Ito, pato na, at tatlong pato na ito. Nakita mo, tatlong tatlo, tatlong mura. Kaya pa ba ako sabi ko. Kaya sinasabi ko sa mga ito. Ang inay-inay na buhay, mukha ko sa ako. Pato na kayo, pato ko, pato kinalabo, pato ko, sabi ko. Sinusunod na tatlong pato. Oo, pumunta ka na. Tanong mo sa tanong kaya mga nakapanood kaya ba ng mga balay. Inay mo, kaya po, inay mo, nakapanood ako. Pato tayo, lumakapit ako, lumakapit na Sobrang upos ko ng sigarilyo.
Hindi po totoo ang paniniwala ng maraming mga tao na ang lahat ng mga relihiyon ay pare-parehong sa Diyos.
Sinubo ko na iikot ako, umiikot ko tatlo, isa, dalawa, tatlo. Sabi ko, upos yun.
Ano po ang katunayan?
Upos, lobo namin tatlong pato, eh, tatlong pato, pinapalabas na upos yan.
Hindi po tayo ang sasagot. Biblia po ang sasagot.
Ano upos sa nainay? Walang paalam muna.
Pakinggan po natin ang nakasulat sa Kolosas 1:18.
Umabot kami na ito,
Ganito po ang sinasabi ng Biblia.
tatlong pato, sinubo ko.
At siya ang ulo ng katawan sa makatwid bagay ng iglesia.
Tapos iikot na dapat kaysa, ikot pa isa. Pila-pila tatlong pato, ikot. Maglalayo, mag-iwalay, tayo sa tubigan, lalayo sa tubigan.
Iisa lamang po talaga ang tunay na iglesyang itinatag ng ating Panginoong Jesucristo.
Kaya ganun na inay. Parang kami, pero pala na inay, nabubuhay pa. Totoo, tatlong pato.
Walang iba kundi ang iglesia na katawan ng ating Panginoong Jesucristo.
Isa akong inay. Sa si Bako, isa ako sa tatlong pato doon.
Eh napakarami pong mga iglesia na nakatayo ngayon.
Nakadito sa nakadito sa kayo.
Pero alin ang tunay na iglesyang katawan ng Ating Panginoong Jesucristo?
Ay dati, nag-aaway-away, naglalabo-labo kami. Oo,
Ano po ang pangalan ng Iglesyang katawan ng ating Panginoong Jesucristo?
Kaya naiintindihan ko, Tagalog eh.
Hindi po kami uli ang sasagot.
Awi-awi na to, buong mundo na to.
Biblia po, ganito po ang sinasabi po sa atin dito po sa Roma 16:16.
Naghiwalay ito, panalo tayo.
Ganito po ang ating mababasa.
Tatlong pato,
Pakinggan po natin.
tayo lalapit,
Mangagbatian kayo ng banal na halik.
sasabihin na tatlong beses ikot, sasabihin ko ito na tatlong beses.
Binabati kayo ng lahat ng mga Iglesia ni
Tawagin, are na tatatagalog.
Kristo.
Cristo.
Ikot sila na tatlong beses.
Ano po ang pangalan ng Iglesia na katawan ng ating Panginoong Jesucristo?
Ikot sa tatlong beses. Tapos tumayo, tatayo are, iwalay-iwalay, panalo tayo, panalo. Tapos nag-iwalay-iwalay.
Iglesia ni Cristo.
Tatlong pato sila.
Kaya mga mahal naming mga kaibigan,
Oo, bilib ako doon.
Naunawaan ni teacher, oh.
sa loob ng Iglesia ni Cristo, dapat isagawa ng tao ang tunay na paglilingkod sa ating Panginoong Diyos upang siya ay ariing karapat-dapat ng ating Panginoong Diyos.
Nabutan din ako, nabubuhay pa rin. Kaya yan, okay na tukoy pa nga, may tukoy pa kami.
Tama.
Kaya dapat po natin pahalagahan ang Iglesia sapagkat dito po magagawa ng tao ang tunay na paglilingkod sa ating Panginoong Diyos at sa pamamagitan ng Iglesia ni Cristo, dito makakamit ng tao ang kaligtasan ng kanyang kaluluwa.
Tatlong ilan to eh. Tukoy pwesto mo, May paliwanag ko paano kami sarap na patay Pag sa ako, puwat. Ayun nung mga Thunderbolt, kumakita.
Kaya nananawagan po kami sa inyo, mga mahal naming mga kaibigan, magbalik loob po tayo sa ating Panginoong Diyos.
Kasama pangalaga, dalawa, Terminator robot ko, mga mukha nila. Akala mo yung kaso nila na helmet sa motor, nakulit. Pero yung mukha nila, sarado-sarado, Terminator sa ng mukha nila.
Iwanan na po natin ang maling paniniwala.
Pero, wala nakakabit na wala na.
Iwanan na po natin ang maling reliyon.
Wala mga wala ng bituka sa mga walang laman loob.
Magsama-sama po tayo sa tunay na relihiyon, sa tunay na iglesia na itinatag ng ating Panginoong Jesucristo.
Ay, ito rito, para ito Superman, mahalaga siya.
Eh ano po ang babala ng ating Panginoong Diyos kung ang tao ay hindi papasok sa Iglesia ni Cristo at siya'y mababalaging nasa labas ng Iglesia ni Cristo?
May mga sinturon na rito pala yun dyan. Huwag talaga sa sinabi. Thunder, kumakita ng mga Thunderbolt, Thunderbolt kumabit Strongman, lumaki. Robot na sumasabog ka dalang mahalaga.
Hindi po kami ang magsasabi.
Meron pa kasi Supergirl, magnet.
Hayaan po natin Biblia pong muli ang sumagot.
Meron Tek, meron Zorro.
Pakinggan po natin ang nakasulat dito po sa unang Korinto 5:13.
Meron mga malulupit. Ako, sa pamilya ko na ako. Lahat ng mga Terminator, kaya alam ko na.
Ganito po ang ating mababasa.
Pag tumatay na panghabang buhay yan.
Datapwat sa nangasa labas ay Diyos ang humahatol.
Si Supergirl pa kasi, Mary. O nila po, Supergirl yan. Terminator na, kamo, mga Terminator.
Dali na, saglit lang to.
Mga robot pa, lulupit ka na din. Mama Merlo.
Nabagabag na si teacher. Naunawaan niya na ang aral.
Lumabas ako, alas 8 ako, nagpapangin na ako. Alas 8 ng gabi. Mama Merlo, eh. Sama sa San Roque, sa San Roque pula, tumitin. Sabay alaga sila Terminator robot, Terminator.
Class, write your name on your paper.
Alaga sila mga Terminator, mga robot pa.
Anong promo?
Tumilit, tumalaki yan.
Teacher, teacheran po.
Lalaki pa sa motor at tumatay. Mga Terminator malulupit.
Teacher, teacheran.
Malulupit ang mga Terminator, mga robot.
Kunwari po, teacher ako.
Superman, may mga alaga, Terminator din.
O, kain muna tayo.
Pero yung mga ulo nila, akala ko para sila nakasuto helmet sa motor. At tatapos mukha sarado-sarado.
Bakit naman yun ang gusto mong laro, anak?
Wala ka makikita mata, ilong, bibig, wala.
Gusto ko po kasing maging teacher eh.
Wala rin, hindi mo rin makikita yung teka, balay ko, wala, wala rin ilong.
Ako po ang magtuturo sa mga bata.
Sarado-sarado, talagyan ko, para sila nakasuot ng helmet sa motor.
Ano namang ituturo mo?
Yung mukha nila, tatakot sa salamin, kumaitim.
Kabutihang asal po para maging mabait silang mga bata.
Taas ng salamin nila, sa mukha.
Ang mga teacher ang gumagabay sa mga bata para magkaroon sila ng magandang kapalaran.
Kumaitim, wala ka makikita. Mga nila, wala alagat pa. May mga
Huwag mo ba yan? Huwag mo ba yan?
Man.
Super Lolo.
Kami lang, sumasama.
Mahal, parang nakakaisang subo ka pa lang ah. Problema?
Wala. May naalala lang ako. Sige, kain ka na.
Wala naman pala. Pero sigurado ka ha?
Sigurado. Karapat dapat pa ba akong maging guro? Kung ang mga batang gusto kong bigyan ng mabuting kapalaran at kinabukasan ay mapupunta lang din pala sa kapahamakan.
At least alam niyo ako magsabi, sinabihan niyo ako. Nandiyan pa ako.
Melanie!
Kain ka na?
Bukol! Bakit bukol niya? Naka-face mask ka na. Ba't naka-face mask? Hindi nakagat na ba to?
Wala. Mahilig lang siya malambing.
Hindi, kala ko nakagat na kasi.